Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Kapuso aktres at komedyan na si Pokwang masayang ipinagdiwang ang ika-sixth birthday ng kanyang anak na si Malia O'Brian. Nito nga lamang nakaraang Huwebes, January eighteen ay masayang nag-celebrate ng ika-sixth birthday ang bunsong anak ni Pokwang na si Malia. Isang simple pero masayang dinner birthday celebration ang kanilang pinagsaluhang buong pamilya sa isang sikat at kilalang hotel sa Antipolo Rizal na Eugenio Lopez Center. Sa Instagram stories ni Pokwang ay masaya nga nitong ini-repost ang iilang larawan at video mula sa kanilang naging dinner birthday salo-salo para sa ika-sixth birthday ni Malia. Sa mga video ay makikita natin na masayang inaawitan ng buong pamilya si Malia ng happy birthday. Makikita din natin sa mga video na naibahagi na super happy at nag-enjoy ang lahat, lalong-lalo na ang birthday girl na si Malia at ang mommy nito na si Pokwang. Samantala, marami naman ang naantig sa ibinahaging heartwarming birthday message ng daddy ni Malia na si Lee O'Brian. Sa Instagram post nito ay nagbahagi ito ng iilang larawan ni Malia kalakip ang isang matamis na birthday message para sa anak. Siyempre ay hindi din nagpahuli si Pokwang sa mga nagbahagi ng sweet birthday message para sa anak. Sa Instagram account nito ay masaya nitong ibinahagi ang mga larawan ni Malia simula ipinagbubuntis pa lamang niya ito hanggang sa ngayon na big girl na si Malia. Kalakip ang mga larawan ay narito naman ang kanyang naging mensahe para sa anak. Happy, happy birthday my little Tisay, mahal na mahal kita. Walang hindi kayang gawin si mama para sa inyo ni ate, lahat ng dapat suungin susuungin ko. Lahat ng dapat iluha at dapat iinda sasaluhin ko, maging maayos at komportable lang ang dadaanan mo sa buhay patungo sa mga pangarap nyo. Naway lumaki kang matatag na tao, mabuting tao at higit sa lahat may takot sa Diyos. Nandito lang si mama, go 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 anak, paglaki mo saan ka man magtungo saan ka man dalhin ang pangarap mo, isang lingon mo lang nandun ako lagi anak, nakaalalay sa'yo. Happy birthday Malia, I love you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Wala nagalit. Dito siya yung nag-blow.
Nag-iisip pa siya ng wish eh.
Go, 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 go. Dami niyang wish.
Go, go, blow.
Ayan na. Walang gumagano pa.
Sa bintana.
Happy birthday. Happy birthday!
Happy birthday, Lia.
Jesus, when he passed away, he has a picture of Jesus. He already passed away. Now we have to never forget. Then we have for Jesus. We sing the love for us. Happy New Year star. And I pray that I will never forget. Now the time for Jesus. The one to guide us. Happy New Year star. I promise it and never forget. Very happy for Jesus. The one for guide us. And Happy New Year star. And I said you one you never.